Magandang hapon mga boss. Meron tayong pakpak langaw na na sold twelve pieces para kay Boss Guay Daniel, taga Itogon, Benguet. Ito boss. Ito yung pakpak langaw, twelve pieces. Nag-video tayo ngayon kasi may nag-request na gusto na makita na hawak ko yung tari. Kaya, kasi gusto niya na mag-order din, gusto niya makita siguro niya ako. Ito boss. Pero hindi ito para sa iyo boss, ka Boss Guay Daniel to. Medyo ano siya. Kita tayo ng anggulo na klaro. Yan boss. Oh. Ah, pasensya mga boss, wala pa tayong ligo ha. Partida yan, walang ligo. Ito yung pakpak langaw design. Kapag ano ito, kapag tumama ito, tag isang palo lang talaga. Maganda ito sa pangkak. Oh, tingnan mo boss. Blo, boss Dindon ba yun? Oh. Kita na ka boss, nagiguptan akong tari ha. Order na siguro ka. Sus, grabe yung kintab, super ganda. Boss Guay Daniel, ito ready to ship na boss mamaya. Video call tayo mamaya.